Hello mga KadiskarteMo TV! Once again, welcome back sa ating channel, no? So madalas nababasa natin sa comment section ng ating mga video ang katanungan na bakit umaandar, no, yung motor compressor ng ref pero hindi lumalamig. Okay, so meron kasing dalawang klase ng ref, direct cooling at no frost. Pag sinabing direct cooling mga KadiskarteMo TV is nakikita po natin yung kanyang evaporator. So kagaya nito mga KadiskarteMo TV, so ito po yung kanyang pinaka-evaporator. Once na lumamig po ito mga KadiskarteMo TV, merong mabubuong makakapal na ice dyan o ice build up. Okay, so guys, ito yung example, no, ng direct cooling. Ayan. So makikita po natin dito, makapal po yung ice dito sa kanyang evaporator. Okay? So once na umaandar mga KadiskarteMo TV yung direct cooling na ito na ref, tapos hindi lumalamig, defective yung compressor or di naman kaya meron yung internal leak. Pag sinabing defective yung compressor mga KadiskarteMo TV is possible, no, na nagpa-pump siya ng oil o di naman kaya lost compression. Pag sinabing internal leak mga KadiskarteMo TV, yung internal pipings ng ref na ito is merong butas na kung saan, no, doon sumisirit papalabas yung refrigerant. So alam naman natin mga KadiskarteMo TV na once walang refrigerant ang system is hindi po talaga lalamig yan. Ito naman mga KadiskarteMo TV, yung ating no frost na refrigerator. Pag sinabing no frost, usually mga inverter po yan. Yun na po yung pinaka-latest na type ng refrigerator ngayon. Pag no frost, unlike sa direct cooling mga KadiskarteMo TV, once na lumamig po ito, wala pong ice build up dito sa freezer box na ito, sa freezer part na ito, no. Yung evaporator niya mga KadiskarteMo TV nasa likod ng plastic cover na ito. So meron niyang fan na nagpapacirculate dun sa frost na galing sa evaporator coils para lumamig yung freezer part na ito. Once na umaandar ito tapos hindi lumalamig, gaya ng sa direct cooling, defective yung compressor or loose compression o di naman kaya mayroong internal leak, gaya din dito, no, sa direct cooling. At yung pangatlo mga KadiskarteMo TV, defective yung board. Defective yung board mga KadiskarteMo TV, kulang yung supply ng kuryente na isinusupply niya dun sa compressor, no, para i-compress yung refrigerant. Once na umaandar yung compressor tapos hindi lumalamig, so yun po yung mga possible na reason. Okay, so sa ating next na video mga KadiskarteMo TV is tuturo ko sa inyo kung paano mag-system reprocessing ng direct cooling at no frost na refrigerator. Okay, so maraming salamat sa panonood mga KadiskarteMo TV. Huwag kalimutan mag-like and mag-share para at least mapanood din ng iba. Okay, maraming salamat ulit sa panonood mga KadiskarteMo TV.